Hello, what's up mga idol? So ngayon, samahan nyo na naman ako sa aking kagwapuhan, no? So may home service na naman tayo mga idol. Kung natatandaan nyo mga idol, nag-home service tayo doon ni Idol Joms. So yon, papunta na tayo mga idol. Siyempre, sakay natin yung ating service, yung ating big bike na R one twenty-two, thirty-three, thirty-four. So dyan mga idol, dumating na tayo sa bahay ni Idol Joms. So yun, no, napaka-idol. Yun, tapos siyempre dumating tayo dyan at na, napakagwapo natin dyan mga idol, no? So yun, ang design nga pala na ipapagawa ni Idol ngayon is parang Spartan mga idol. So nag-edit tayo mga idol, no? Nag ano tayo, nag uh, customize tayo mga idol. So siyempre habang tayo ay nagsiset up dyan, siyempre natakot tayo sa kanyang alaga, no? At pinakilala sa atin mga idol at shout out sa kanyang uh, tawag dito, yung kanyang aso, yung napakalaki mga idol, big ano yun eh, parang golden retriever mga idol. So habang nag-stencil tayo dyan, biglang dumating yung ano, yung dalawang aso mga idol. So shout out nga pala ni ano sa dalawa, no, si you know, si Chander at saka si Joey, you know, napakalaking mga aso mga idol. So natata- natakot talaga ako dyan mga idol. Akala, akala ko kakagatin ako dyan eh. So hindi pala. So yun mga idol, ayan ang ating setup mga idol. Naghanda tayo ng uh, limang needles doon mga idol, pero yung nagamit natin is apat lang. So yan yo, yan yung ating ano, yung natapos na stencil. So dyan, nag-start na tayo dyan syempre. At yun nga, yung set natin na needles mga idol is ano, uh, three R L, five R L, tapos yung shading nine R M at saka fifteen R M. So yun, apat na needles yung ating ginamit dito mga idols, no. So yun, uh, nag-start na tayo dyan. Syempre kanina, uh, kanina pa tayo nag-start, diba? So dahan-dahan lang tayo dyan kasi nga mga idol, napaka-detalye ng ano, ng design mga idol. So talagang medyo nahirapan ako dito. Pero buti nga, ah, buti nga, ah, buti na lang napakabait ng ating client, no? Sila Boss Jones, yung kapatid niya, tsaka ni Boss, sa papa nila si Boss June. So napakabait mga idol. Talagang hindi ka magugutom mga idol kapag nag-home service nag-home service ka sa kanila. Oh, talagang nabusog ako dyan mga idol. At syempre pasensya na sa aking boses mga idol kasi nga uh, may ubo pa tayo. So dyan na part mga idol, syempre patapos na tayo dyan kasi na nga nag-highlights na tayo. You know, talagang Ano, ah, natapos kami ng madaling araw dyan mga idol. So nag-umpisa kami ng afternoon, mga eleven or twelve yata. So natapos kami ng mga one or two, parang ganoon mga idol. So total of ano mga idol, total of eight hours and and a half. So walong oras at kalahati mga idol. So yan yung aming final result. Spartan, you know, grabe. Napakastig talaga ni Idol uh, Jones kasi nga talagang nakaya niya yung sakit. Kasi dyan na part mga idol is sobrang masakit talaga sa may uh, inner bicep, napakasakit dyan mga idol. Buti napakataas ng pain tolerance ni Idol Jones. So, shout out ni Idol Jones. So at sa nagpapa-shoutout nga pala, so sa next video na lang mga idol ha, kasi nagmamadali ako, pero shoutout pa din mga idol sa nagpapa-shoutout. So yun, maraming salamat and thank you.